One fine Sunday at naisipan namin na kumain na lang sa labas kaysa magluto pa pagkatapos mag-church dahil gagabihin na kami. At dito nga kami napadpad sa Checkpoint Mall. At pumasok kami sa loob. Akala namin ang entrance ng aming kakainan ay nasa loob ng mall. Ang ending ay lumabas ulit kami kasi ang entrance pala nito ay nasa labas. Ayan, tinuro na sa amin. Nasa gilid pala ang entrance. Dito kasi sa kainan na ito ay sadya namang napakamura. Sa halagang 249 ay meron ka ng samgyup.
5. Ayun, nakapasok na iba kasama na.
Complete na po kaya sila, ma'am?
Ah.
Ganito ang itsura niya sa loob. Mayroon ditong around 24 na lamesa at mayroong mga portable na kalan sa ibabaw. Ito naman ang kanilang menu. Sa halagang 249 ay mayroon ka ng unlimited pork, squid at side dishes. At sa halagang 369 ay unlimited pork, squid, chicken, unlimited beef at bulgogi. Sa kanilang counter ay nakalagay ang mga side dishes pati ang main pork, beef, and chicken in buffet style. So, ikaw na, honesty is the best <laughs> policy. Yan, plain pork, beef, barbecue pork. So, yan, merong hot dog na side dish. At meron tayo ditong meatballs. Halos paubos na kasi medyo late na kami dumating. Pero nire-refill naman nila kagad. Meron siyang squid. Ayan. At ito, kimchi. Paubos na rin kasi nga medyo late na nga kami. Pero mabilis naman sila mag-refill. Fish cake. Yan, ito. Sour marblets yan eh. Pero pinalikan na lang namin ang japchae niya. At ang cucumber. Meron din sila ditong plain rice. At syempre ang kimchi rice. At ang iba't ibang kinds of sauce na available. Yung siomai nga pala, unlimited din yan. Yan ang sour cream marblets. Kasama sa unlimited. Okay? So, nag-avail kami ng unlimited na iced tea. For drinks, mag-a-add ka ng 55 pesos. So, if you want. At kung unlimited cheese naman is 150 pesos. Kung gusto mo naman mag-unlimited per head, ay mag-add ka lang ng 50 pesos sa 249. So, yun nga kasi inavail namin, hindi yung isa na kompletong merong pork, beef, and chicken. Yan, luto-luto lang. Ang napuna lang namin dito kasi medyo Wala siyang aircon. Meron lang siyang mga fan kasi open naman kasi yung place, open ventilation. Tsaka mahirap kasi kung naka-aircon, medyo mausok. Yan. Tinikman na ng anak ko. Sabi niya, approve naman daw. Friendly ang staff nila dito, lalo na ang nag-assist sa amin. Ang isang puna lang namin dito yung kanyang puset. Matigas talaga. Kailangan dito yung ngipin mo ay hindi pustiso kasi as in matigas siya. Pero yung kanyang mga meat naman, ayos naman, malambot kapag niluto mo siya. At saka masarap yung timpla, lalo na yung mga naka-marinate tulad ng pork barbecue. So, okay naman siya. And then yung mga side dishes, okay at masarap. Kung tatanungin kami kung babalik kami rito, definitely yes kasi sulit sa halagang 249.